Mainit na pinag-uusapan ngayon hindi lang ng mga netizens sa social media kundi maging sa apat na sulok ng showbiz industry ang aberyang nangyari sa 72nd Filipino Academy of Movie Arts and Sciences Awards na ginanap sa The Manila Hotel nitong Linggo, May 26, 2024. Ito ay patungkol sa di umano'y hindi pagbibigay halaga ng FAMAS sa veteran and award-winning actress na si Eva Darren. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pag-iisnab daw ng FAMAS sa kay Eva Darren. Eva Darren's son calls out FAMAS for disrespectful unprofessional snub. Ang kontrobersya sa pagitan ni Eva at ng FAMAS ay nagsimula sa binahaging mahabang Facebook post ng anak ni Eva na si Dr. Fernando de la Peña noong Lunes, May 27, 2024, kung saan ay naghahanap at humihingi siya ng paliwanag kaugnay ng naganap sa gabi ng parangal. Dito ay kinuwento niya ang pagbabalewala at pagdesrespetong naranasan umano ng kanyang ina mula sa mga organizer ng 72nd FAMAS. Ipinahayag ni Fernando na natanggap ng kanyang ina ang isang notice of invitation para sa gabi ng parangal ng FAMAS ilang buwan na ang nakakaraan, kung saan sinabihan siyang magiging taga-presenta katuwang ang veteranong aktor na si Tirso Cruz III. Binigyan pa nga raw ang ina ng isang script na suriin at tandaan bilang award presenter. Sobra anyang excitement ang naramdaman ng ina at talagang naghahanda para sa pagdiriwang dahil ang huling pagdalo nito sa gabi ng parangal ng FAMAS ay noong 1969 nang ito ay mag-uwi ng Best Supporting Actress Trophy para sa kanyang papel sa pelikulang Ang Pulubi. Dahil nga raw tunay na professional ang ina, dala-dala nito ang kanyang script, sinanay at binalikan ng paulit-ulit hanggang sa maging perpekto. At kahit pa sa harap ng malakas na ulan, dulot ng signal number 1 typhoon, nagtungo ito sa Manila Hotel. Dagdag pa riyan, ayon kay Fernando, ay bumili pa ang ina ng pinakamagandang damit at pares ng sapatos at ito'y sinamahan pa ng package of hair and makeup para sa gala. Gumastos din ito ng 20,000 pesos para sa pagkain nila ng kanyang tatlong apo. Ngunit matapos ang glitz and glamour shots and half-cheek kisses at iba pa, lahat ay umupo na at nagsimula na ang pagdiriwang kung saan ang lahat ng paghahanda ay nabaliwala. Sinabi ni Fernando na hindi umakyat sa entablado ang kanyang ina ng gabing yon at bigla itong pinalitan. Umakyat sa entablado ang kasama nitong dapat bilang award presenter na si Tirso kasama ang baguhang singer na nagngangalang Sheena Palad. Ayon kay Fernando, ang masaklap pa, ang official production staff na siyang lagi nakikipag-ugnayan sa kanyang ina bago ang pagdiriwang ay walang anumang paliwanag na maibibigay kundi libo-libong paghingi ng paumanhin. Maging itong araw ay nagulat sa last-minute changes. Bagamat sinabi ni Eva sa taga-production na okay lang, nagdesisyon ito na umalis na lamang kasama ang kanyang tatlong apo na isinama niya para saksihan sana ang muli niyang pagtungtong sa entablado bilang presenter sa isang awards night. Sa huli ay tinawag ni Fernando ang pansin ng mga taong nasa likod ng FAMAS at sinabing hindi nila maaaring gawin ito sa isang icon ng pelikulang Pilipino. Tinawag din niyang rude, disrespectful, unethical at unprofessional ang ginawa ng FAMAS sa ina Kalakip ng mensaheng ito ay ang isang larawan ng ina mula sa seremonya. FAMAS apologizes to Eva Darren. Ang sentimiento ng anak ni Eva ay agad na nakaabot sa FAMAS. Makalipas ang ilang oras ay naglabas sila ng opisyal na pahayag sa pamamagitan ng kanilang official Facebook page upang humingi ng paumanhin kay Eva. Ayon sa kanila, dapat nga ikasama ni Eva si Tirso na magpipresent ng special citations pero hindi raw mahanap ng production team si Eva. At dahil live show raw ang FAMAS at sa dami ng mga taong naroon sa venue, kaagad daw sila naghanap ng ipapalit dito. Inamin ng FAMAS na kapabayaan ito ng production at tiniyak din nilang hindi ito sinasadya. Naiintindihan daw nila na ang isang paghingi ng paumanhin lamang ay hindi sapat upang mabawi ang pinsalang maaaring idulot kay Eva. Ngunit sila ay tapat na nakatuon na magkumpisal at ibalik ang tiwala ng veteranang aktres sa pamamagitan ng personal na pagdalaw ng FAMAS Board upang iginagalang ang kanyang katayuan kung ito ay papayag. Ngunit sa comment section ng Facebook post ng isang entertainment news site tungkol sa artikulong ito ay sumagot ang anak ni Eva kung saan ay pinalagan nito ang paliwanag ng FAMAS na hindi mahanap ang kanyang ina. Giit ni Fernando, "My mother was seated front and center, same table as Tita Marisa Delgado and my ninang Divina Valencia. It is impossible not to find her." Sympathy for Eva Darren. Bumuhos ang simpatya at awa kay Eva dahil bukod sa naging trato sa kanya, dumalo siya sa pagtitipon kahit pansin na hirap na itong maglakad at gumagamit na ng baston. Hindi lang mga netizens, kundi maging mga kasamahan niya sa industriya ang nagpaabot ng simpatya kay Eva. Isa na nga rito ang writer, director, actress si Bibeth Orteza. Kaugnay nito, naglabas siya ng panawagan sa pamunuan ng FAMAS na bayaran ang mga nagastos ng veteranang aktres. Nadagdagan pa ang pagkadismaya ni Bibeth na makatanggap siya ng kopya ng listahan ng mga award presenter, pero ang pangalan ni Nova Villa at hindi si Eva ang nakalagay sa kapareha ni Tirso. Samantala sa Facebook post naman ni Ogie Diaz, sinabi nito na hindi raw siya makapaniwala sa naging paliwanag ng FAMAS patungkol sa hindi malocate ang inuupuan ni Eva kaya agad itong pinalitan. Inabala nga raw ng FAMAS ang nirerespeto sa industriya para lang mabastos sa gabi ng parangal. Makahulugang mensahe ni Ogie, iba talaga ang tinitingnan sa tinititigan. Hindi naman nangimi si Divina Valencia na punahin ang kawalan ng respeto ng mga bumubuo ng 72nd FAMAS Awards sa kapwa niya veteranang aktres. Ito ay sa kabila ng isa si Divina sa mga tumanggap ng parangal bilang Iconic Movie Actress of Philippine Cinema sa naturang awards night. Nasaksihan niya ang mga pangyayari nila sa iisang mesa ang pwesto nila ni Eva at magkatabi sila sa upuan. Kasama rin nila sa mesa ang kapwa nila veteranang aktres na si Marisa Delgado.
Ayon kay Divina, napakalaking katarantaduhan ang ibinigay na dahilan ng pamunuan ng FAMAS na hindi nila makita si Eva sa loob ng venue kaya pinalitan nila ito bilang award presenter. Anya, ang pwesto ng kanilang mesa ay halos katabi ng stage at may pangalan ng upuan ng lahat ng artistang dumating. Kasunod nito ay binatikos ni Divina ang FAMAS dahil nagbayad ang mga umattend para sa kanilang dinner at sa ibang pinarangalang wala namang umanong kinalaman sa movie industry. Ginagamit nga daw ang mga artista tapos pinahiya. Sinaktan ng isang Eva Darren na talagang isang icon. Diin niya, tumanggap ang FAMAS ng totoong FAMAS. Kahit nga raw 10 beses na humingi ng paumanhin, ang pinsala ay naganap na. Sheena Palad breaks silence on Eva FAMAS issue. Hindi nga lang ang FAMAS ang tumatanggap ngayon ng kaliwa't kanang batikos, kundi maging si Sheena na pumalit kay Eva ay nadamay rin sa galit ng netizens. Si Sheena ay nakababatang kapatid ni Felson Palad, ang asawa ni Donita Rose. Kabilang siya sa mga grand finalist sa Tanghalan ng Kampiyon ng TiktoClock na magaganap sa susunod na buwan. Sumali rin siya sa Be The Next, ang talent search ng Eat Bulaga para sa kanilang bagong co-host noong 2023. Nagpaliwanag at ipinagtanggol si Sheena ng kanyang boyfriend na si Johan Enriquez na isa sa mga host sa 72nd FAMAS Awards. Sa pamamagitan ng Facebook post, ipinaliwanag ni Johan ang kanilang panig tungkol sa issue. Ikinagulat din niya ang reaksyon ng mga tao sa insidenteng hindi naman ninanais mangyari ng kanyang kasintahan. Samantala, kaugnay nito sa pamamagitan ng halos 5 minutong video sa Instagram at Facebook, nidepensahan naman ni Sheena ang sarili laban sa mga patuloy na bumabatikos at kumikwestiyon sa pagpalit niya kay Eva bilang presenter. Kasama niya sa video ang nobyo na nakasaksi umano sa last-minute changes sa programa. Ayon kay Sheena, nagdesisyon siyang magsalita dahil hindi niya na maatim ang pambabatikos sa kanya ng publiko sa kasalanang hindi naman daw siya ang may gawa. Kwento ni Sheena, hindi bilang presenter ang ipinunta niya sa FAMAS Awards Night. Naimbitahan daw siya bilang performer na kakanta sa Dinner Pleasure na nasabing award-giving body. Ngunit dahil sa biglaang pangyayari, nilapitan daw siya ng isa sa organizer ng event at pinakiusapang maging presenter kasama ni Tirso. Ito nga raw ang dahilan kung bakit mula sa suot na yellow dress na ginamit niya sa Dinner Pleasure ay nagpalit siya ng sa kanyang damit na kulay itim. Ayon kay Sheena, dahil sa biglaang request sa kanyang maging presenter ay hindi siya nakapaghanda. Maging ang script na babasahin daw niya sa stage ay hindi na ibigay sa kanya ng maaga, dahilan para magkamali siya sa pagbanggit sa pangalan ni Herman Kuya Germs Moreno. Hindi raw mawari ni Sheena kung bakit damay siya sa ngayon kinamumuhian ng netizens, gayong wala rin daw siyang alam at sumunod lamang sa utos ng isang staff sa FAMAS. Sa huli, hiling niya na sa kanyang pagsasalita ay maliwanag na ang lahat at matigil na ang mga pambabatikos sa kanya.
Eva's family accepts FAMAS apology. Sa pangalawang pagkakataon, muling naglabas ng pahayag sa pamamagitan ng isang Facebook post ang anak ni Eva nitong Martes, May 28, 2024. Sa ikalawa niyang pahayag, sinagot ni Fernando ang paghingi ng paumanhin ni 72nd FAMAS President Francia Conrado. Lubos din siya nagpasalamat sa lahat ng mga nagpakita ng pagmamahal at suporta sa kanyang ina. Dito ay binalikan ni Fernando ang kanyang kabataan at kung paano pinagsikapan ng ina na maglaan ng edukasyon para sa kanila na nagtanim ng fundamental virtues at mga prinsipyo ng kultura ng Pilipinas na nangangailangan ng paggalang sa mga nakakatanda. Idinagdag din ni Fernando na isa sa kanyang mga tungkulin noong kabataan ay tiyakin na ang tropeyo ng kanyang ina bilang Best Supporting Actress sa FAMAS ay palaging malinis. Sinabi rin niya na ang kanilang pamilya ay nagbibigay respeto sa prestihiyosong award-giving body at ang 1969 FAMAS Trophy ng ina ay kinilala nila bilang isa sa kanilang very few treasured possessions. Ibinigyang diin din ni Fernando na ang pinakamasakit para kay Eva ay ang pagkadismaya ng kanyang mga apo na dumating sa kaganapang iyon upang makita ang veteranang aktres sa entablado. Gayunpaman, tinukoy niya na ang PR officer ng FAMAS na si Ren Spangler, pati na rin si Tirso ay walang kinalaman sa nangyari at biktima rin ang mga ito ng questionableng desisyon sa likod ng entablado. Ipinunto ni Fernando na ang kanyang ina ay aktwal nakaupo sa isang mesa sa harap at sentro malapit sa entablado kasama ang mga kapwa-aktres na sila Divina Valencia at Marisa Delgado. Sa kabuuan ng mga nabanggit, tinatanggap ng kanilang pamilya ang paumanhin ng FAMAS. Bago tapusin ang kanyang pahayag, nagbigay ng huling mensahe si Fernando sa FAMAS. Lahad niya, "I understand that we are but a small voice in the back row of a rowdy crowd, but if I may humbly, personally, recommend two things for the 73rd FAMAS Awards night, please stick to the script and maybe a nice pair of eyeglasses for all in charge."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!